Hi guys, it's Eric J here and welcome back to my vlog. May pupuntahan pala ako for today's video kaya tara, samahan niyo ako. Nahagip lang pala yan ng camera. Wala pa kasing jeep sa mga oras na yan. Pagkasakay at pagbaba ko ng jeep, ay naglakad na lamang ako from Banyag to Binitayan. Malapit lang din naman kasi ang aking pupuntahan. Pupuntahan ko nga ngayon ang puntod ng aking kapatid. Nakakatakot palang maglakad sa mga ganitong lugar lalo na't kung mag-isa ka lang. Pero mas nakakatakot kung gabi ka rito maglalakad ng mag-isa. <laughs> Hala. Isa nga ito sa napaka-importanteng araw na dapat nandoon kami para malaman namin kung saan siya ililipat na puntod. Mabuti nga at naabutan ko ang asawa ng kapatid ko pati na ang ina nito. Ngayong araw din pala bubuksan ang libingan ng aking kapatid. Taon na rin ang nakalipas. Halos lagpas isang dekada na siyang nakalibing. Isa din pala siya sa mga kapatid ko. Mabuti nga at nakahabol pa sila ng kanyang dalawang anak. Medyo pahirapan nga kung papaano nila ibababa ang kabaong ng aking kapatid. Kinakalawang na kasi yung ibang parte at yung iba nabubulok na din. Kaya kailangan talagang maingat at baka sila ay masugatan. Mahal pa naman siguro ang pagpa-injection para sa tetano ngayon. Magkukwento na lang po muna ako for today's video habang pahirapan ang kanilang pagbaba. Kung mapapansin niyo po, nasa ikalimang palapag ang puntod ng aking kapatid. Kaya noon, kung magsisindi pa kami ng kandila ay aakyat pa kami ng ikalimang palapag. Wala naman po kami magagawa dahil yan lang po ang bakanteng espasyo ng mga araw na siya ay inilibing. Marahil ang mga susunod na eksena ay hindi kaaya-aya. Kaya kung sensitive ka, mag next video ka na lang. Noong mga panahon ay sa mga documentaries ng eyewitness ko lang napapanood ang mga ganitong mga pangyayari. Pero ngayon sa kauna-unahang pagkakataon ay nakita ko on the spot mismo. Marahil nakakatakot mang masilayan, na buto na lamang ng aking kapatid ang aming makikita. Wala naman tayong magagawa roon. Ganoon din ang magiging sitwasyon natin sa hinaharap. Kaya habang nabubuhay pa tayo, ay alagaan natin ang ating mga sarili. Kahit hindi lagi ang kagandahan, basta ang ating kalusugan. Marami rin siyang pinagdaanan sa buhay. Nang mamatay ang aming ina ay siya ang aming naging pangalawang magulang. Sinet aside niya ang kanyang sariling pamilya para kami ay maalagaan. Napakabata ko pa kasi noon, siguro mga nine years old, kaya hindi ko pa masyadong naiintindihan ang mga nangyayari sa mundo. Maagang namaalam ang kapatid ko na ito. Naiwan ang kanyang asawa, pati ang kanilang nag-iisang anak na may edad isa o dalawang taon ng mga panahon na yon. Mabuti nga at naitaguyod ng kanyang asawa ang kanilang nag-iisang anak. Lumaki itong maganda at matalino. Ginawa ko rin po ang video na ito para mapanood ng kanilang anak. Hindi po kasi siya nakapunta ngayon at may pasok sa paaralan. Pagkatapos kanilang mabuksan ay inisa-isa nilang hinanap yung mga buto ng aking kapatid. May mga parte kasi na maliliit lang. Iipunin ang lahat ng buto sa isang lalagyan.
Kapag nasa Bicol ka, ang tawag doon tumbol. Ibig sabihin, ililipat kung saan ka nakalibing ngayon. Ilalagay yung mga buto mo sa isang lalagyan at ililipat ka sa mas maliit na espasyo. Pwedeng sa sementeryo pa rin o mas malapit sa simbahan. Yun lang naman po sa pagkakaintindi ko. Pero aba malay natin, baka ibang naintindihan nyo. <laughs> Pagkatapos nga ay naglakad-lakad naman kami. Pa-shoutout po sa mga background na sa gilid ko. My God! <laughs> Ang aming next destination ay area pala, ay kung saan ililipat yung mga bones ng aking kapatid. Wow, kung maka-bones. <laughs> Hindi ko na nga alam kung ano pang mga sasabihin ko. <laughs> Diyan pala siya inilipat. Mabuti nga at mababa lang. Hindi gaya doon sa ikalimang palapag. Konting lakad lang magmula sa gate. Pagkatapos kanilang malagyan ng cover ay pinuntahan ko para magsindi ng kandila. Pero laging napapatay sindi. Kaya medyo natagalan ako kababantay. <laughs> Mabuti nga at may bakante pang spasyo kung saan nilalagay yung mga buto ng aking kapatid. Karamihan kasi sa mga spasyo dyan, yung mga square na nakikita nyo is mga naka-reserve na. Nagpapasalamat din pala kami sa asawa ng kapatid ko dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi namin malalaman na ililipat na ng puntod ang aming kapatid. Pasensya na po kayo sa boses ko at medyo inaantok na po ako ka-edit. <laughs> Oh, sister, okay ka lang ba dyan? Huwag na magtampo, heto na ako, bumisita na sa'yo. <laughs> Dinalaw ko na rin para siya ngayong araw at baka sa onda sa hindi ako makapunta para dalawin siya ulit. Sir na. <laughs> Napakaaliwalas din pala ng paligid, no? Nahihiya din ako dyan mag-video at maraming audience. <laughs> Ang tinutukoy ko pala dyan na audience ay yung mga nasa loob ng square. <laughs> Okay lang yan, at least hindi nila ako mababash. <laughs> Palabas na din pala kami niya ng gate. Hindi ko na nga maipinta ang aking pagmumukha sa mga oras na yan. Medyo haggard na din kasi. <laughs> Okay lang naman yan. Maghilamos na lang pag-uwi. <laughs> Ay sus, ang kapatid ko na ito. May paakbay pa. Kasweet naman. Kaya palan kasweet, ay inagda ko mamurot nuyog. <laughs> Ay, di ako prepare sis. Next time na lang. <laughs>
Di ba't ba viral ako san? Isang estudyante ng D C O M C ang namumulot ng nyog. Viral ngayon. <laughs> Char lang. <laughs>
Nauna na nga silang umuwi. Ingat po kayo. Ikumusta niyo na lang po kami sa aming pamangkin. Konti nga lang yung oras namin ngayon at may kanya-kanya pa kami mga gagawin pag-uwi. Gusto din namin sanang gumala kaso kulang na kami sa oras. Next time na lang. Habang naghahantay kami ng masasakyang jeep ay napag-isipan muna namin magchismisan. Anong topic? Secret. <laughs> Alangan malaman nyo. Eh di hindi na yun secret. <laughs> Char.
Magkaiba nga ang destinasyon na aming pupuntahan ng aking kapatid. Kaya nauna na akong umuwi. Bye-bye, ingat kayo. Pagkasakay at pagbaba ko ng jeep ay heto na naman ako, tataas ng hagdan. Ay sus, parang may nagbibideo, nakaset up lang pala. <laughs>
After one hundred years na biyahe, ay, ang tagal na nun. <laughs>
Nakauwi na din po ako sa wakas. Yun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye. <laughs>